Bago nga kami magbakasyon, napakarami pa nangyari. May nakita kaming na-aksidente. At inayos pa namin, ito nga nagbubukas na samjihan naman namin na naman sa may Apalit, Pampanga. Huwag kayo mag-alala, malapit na to magbukas. Huwag kayo namamaliguan. Naksyuta. For today's ganap nga, maaga kaming gumising dahil magcha-check out na kami dito sa Y Y Hotel. Kaligo ko, nagsabon lang ako ng K C Rim Soap para nga sa kilikili. At after noon, naglalagay ako ng whitening serum nila. May glycolic acid yan at one month ko na yan halos gamit. Napakalaki na ng difference ng kilikili ko bago ko to gamitin. Dapat bago matapos ang taon, lagi na ako nakatube. Simula nung nagbukas yung samjihan namin dito sa Arayat, dito na rin kami nagstay sa may Y Y Garden Hotel. Grabe, isang linggo yata kaming andito. Naka-close na namin yung mga staff dito sa hotel. Ang tawagan na nga namin, tol. Napakabait ng mga staff dito, guys. Anything na kakailanganin nyo, gagawan nila ng paraan para mabigay sa inyo. Wag lang pera. Thank you so much, Y Y Hotel. Babalik kami dito ni Bebu para mag-honeymoon. Ah? Tapos noon, dahil nag-check out na nga kami ng mga pananghalian, syempre, didiretso kami dito sa samjihan namin sa Arayat. Marami kaming lakad ngayong araw dahil sa mga susunod na araw, kami nga ay magbabakasyon at mag-a-advance honeymoon. Medyo maulan ang weather dito sa Arayat ngayon, kaya na-expect namin na wala masyadong customer. Nitong mga nakaraang araw o nakalipas na araw kasi, anak syuta, manibat nung opening, parang wala nang nararamdaman ng mga paa namin sa sobrang manhid at kapaguran. Ine-expect ko na wala masyadong tao dito sa Samjihan dahil maulan. Pero nung pumasok ako, ay Diyos ko, kat mo! Para ba sila nakasakay sa mga bus na magpi-field trip? Sobrang dami nila. Lahat ng table may nakaupo at nagsisiksikan. Tingnan nyo naman itong isang diretso na to. Diyos ko, driver na lang ang kulang. Magpupunta na tayo ng Enchanted Kingdom. Na-appreciate ko naman talaga yung mga taong araw-araw kung bumisita dito sa Samjihan. Ng iba, talaga nagre-recruit pa sila ng kasama. Sabi ko naman sa inyo eh, pwede kayo mag-celebrate ng birthday dito sa amin. Kahit wala nga birthday eh, basta mag-crave kayo ng Samji, Menjo is here for you. Ah? Yung iba talaga, galing pa nga daw sila ng Mexico. Talaga yung mga dara ko na yan. Sobrang mahal ko. Kahit nga wala ako dito sa resto, sinasagsag talaga nila tong Menjo. Pero paulit-ulit ko sinasabi, nag-uumpisa pa lang naman po kami, kaya kung hindi perfect ang service namin, pwedeng pwede kayo magsabi sa amin. Nobody's perfect. Pero lagi namang may room for improvement, nepo. After dito sa Samjihan, another Samjihan na naman namin ang pupuntahan, pero ibang branch na to o ibang kabanata. Ibang kabanata? May nadaanan pa nga kami na aksidente. Palagi kayo pong mimingat. Didiretso kami ngayon sa Apalit branch na pinagagawa nga din namin. Kasi nga sa susunod na araw, sabi ko nga sa inyo, mag-honeymoon kami ni Bebu. Hay, wala nang kasal-kasal. Rekta honeymoon na agad. Charay! Huwag niyo po akong tutularan kung ayaw niyo mga gunot sa mga magulang niyo. Matagal na din ako hindi nagbigay ng update dito sa Apalit branch. Maski ako nangasdan dito sa naging itsura dahil Diyos ko, magto two months na yata nung huli akong pumunta dito. Talagang nung huli ko itong pinuntahan, mapitak pa, talagang bumabaha. Ngayon, tingnan nyo naman oh, sobrang ganda.
At sa tutuusin lang, mas malaki to kaysa sa Arayat branch namin. Kung ang Arayat ay kayang mag-maximize hanggang one hundred packs, ito naman siguro aabot hanggang one hundred thirty packs. Ganon. Ewan ko na lang talaga kung magkapila pa dito sa Apalit. Anak syuta, sumawa ko ken table. Kaya naman sa mga taga-Apalit na sobrang kulit na halos araw-araw nagchat-chat sa amin kung kailan kami mag-o-open. Wait lang, pinapaganda pa natin ang pwesto natin para lahat kayo komportable. Yun naman din kasi ang target namin, yung mapapasok namin kayo sa resto nang komportable kayo makakakain. Siyempre, ayaw na namin kayo palusubin sa baha. Kaya naman kahit na mahalan at gumastos na naman kami ng milyon dito ni Bebo, ay Diyos ko. Sabi ko, sige, isagad na natin para lang din sa mga tao sa Apalit. After namin pumunta doon sa branch namin sa Apalit, dumiretso naman ako dito sa bagong bukas din na branch ng The Salon by Marian Libiran. Kitang-kita nyo naman siguro na nakabalandra ang pagmumukha ko kahit katanghalian tapat. Naglalakihan ang mga tarpaulin ko dito, nadaig ko pa si Mayor John Tetangco. Tao dito sa Apalit, meron na silang branch ngayon dito. Malapit lang yan sa Domino's. Ang ganda ng place nila dito guys, malaki din ang parking at maganda ang model. Yun lang ulit ako na-visit dito dahil ngayon lang din ako umuwi galing ng Arayat. Pagpasok ko, sobrang cozy at napakalinis nitong salon. Sobrang kabisihan ko, hindi na ako nakakavisit sa mga salon at hindi na ako nakakapagpaayos ng buhok. Pero buti na lang talaga simula nung nag-alaga sila sa buhok ko. Kahit hindi ako monthly bumisit, talagang maganda pa rin ang bagsak ng hair lalo ko. Basta kung ano yung pinapagawa kong treatment dito, yun lang din yung sasabihin nyo sa kanila, alam na nun nila kung ano yun. Ang sabihin nyo na lang, Menggay treatment. Menggay treatment? Alam nyo yung ini-spray sa akin na yan. sixty seconds treatment lang yan. Yan talaga ang sikreto ko, pero wala na, naibunyag na din. Wala na talaga ako naisikret sa inyo. Antak na lang. So, sobra kayo. Para kang bebo nemo ito. Mga hindi pa nakakaalam dahil kakabukas lang nila. Yung harapan ng five eight eight, matatanaw nyo yung Domino's. Pero bago nyo matanaw ang Domino's, makikita nyo muna yung pagmumukha ko. Pagkatapos namin magpunta dito sa salon, nagpunta na naman kami sa bilihan naman ng mga sulo. Alam nyo ba yung mga sulo? Yan yung nilalagay natin sa bahay. Magtitingin naman kami ngayon ng mga gamit para sa pinagagawa nga naming branch sa Apalit. Nagtingin na kami ng mga inodoro at saka mga sulo na talaga naman pangmayaman. Loko. So tuwing kailangan namin ng mga ganitong gamit, dito talaga kami nagpupunta sa shop na to. Marami din silang branch sa may Pampanga na nakapalibot talaga. Pagkatapos nga nun, naghanap pa kami ng bilihan naman ng tiles. Para saan naman mo yung tiles? Yung tiles na bibili namin ay para naman mo sa bahay namin na pinare-renovate. Sabay-sabay nga ang problema at sabay-sabay din ang gastusin. Pero sabay-sabay yan lahat gagawin at tatapusin natin ngayong araw para sa honeymoon. Wala na tayong poproblemahin. Ah!
Diba? Nung natapos namin lahat ng mga nakalista sa amin, dumiretso pa kami ng S M Baliwag. Nakita niyo na ba kaming kumain? Hindi pa, dahil ngayon pa lang kami kakain sa buong araw na nakalipas. Sa totoo lang, mas malalim na ang collarbone sa akin ni Bebu. Ako din, nagsilabasan na rugo ang buto ko. Parehong-pareho na talaga kami ng katawan ng pinsan ko si Emma Tiglao. Kaya kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng video na to, i-comment mo naman kung anong tunay mong pangalan at ilang taong ka na. At dahil masaya ako ngayong araw, lima ang bibigyan ko ng tagitigisan libo. Basta nag-share dito, naksyuta! Lang naman, salamat! Wait! Gusto mo ba ng ayuda? Check mo dyan sa comment section.